Welcome to Sikat Story.
Bago lumipad patungong Dubai ang couple, may maiksing interview si Kim Chiu na kung saan masaya niyang ibinahagi na love at first flight daw nila umano ito ni Paulo Avelino. Dalang-dala ang lahat sa malakas na tawa ng aktres. Gulat na gulat din dahil sa mga inamin nito sa publiko. Ang saya-saya talaga na makita silang magkasama at inaabot ang kanilang mga goals. Habang tumatagal, mas nagiging open na sila tuwing may mga interview na ganito. Mas nagiging madaldal ang aktres at nagbabahagi ng mga ganap nila ni Paulo Avelino. Ayon nga sa mga komento, love at first flight pala ha, lumabas din na din ng totoo. May namumuo ng pag-iibigan. Hindi na basta love team. O love team lang ito. May namumuo ng pagmamahal. Panindigan niyo ang kilig namin kay Pau. Abangers kami sa mga susunod na interview. Kunti na lamang, may aamin na nga talaga. Ayon pa sa isang komento, that smiles always melt my heart, so admirable. Si Kimi talaga. Yung ganyan ka-warm sa mga fans at nag-i-interview. Talagang hindi nakakasawang suportahan. Every time na may ganyang simple at palangiti, hindi ka mahihiya na lumapit at batiin siya. Dahil sa good vibes nitong dala. Ingat kayo ni Daddy Paulo sa Dubai. Nawa, mag-enjoy din kayo at magbakasyon dyan. Deserve ninyo ang pahinga dahil sa sobrang busy sa mga tapings at mall show. Ayon pa sa isang komento, excited kami, panatag na magkasama muli sa abroad. Dilat ang mga mata namin sa mga susunod na ayuda. Ilan lang yan sa mga nakakatuwang komento ng mga fans. Good vibe talaga o good vibes lang talaga ang KimPau?